Ayan, okay na ito kakabsat. Hanguin na natin. Yung init pa ng palayok ang magluluto sa gulay. Ayan, pwede na to. Oh. Okay, Messenger George. Yan mga kabsat, oh, hinango natin. Kumukulo pa siya. So, sakto yung saluyot maluluto na niyan. Mm-hmm. Messenger George. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Gimas ni George. O, mga tayo ni kakabsat. Inabraw nga saluyot, eggplant, ampalaya. Tapos may prito tayong tilapia. Mm-hmm. Gimas ni George. Ay na, sili. Sili tayo. Pangpaimas mangan. Sa kanti pangato iti sakam.
Mm. Mekos mekos. Mm, saluyot, talong, sawsaw ditoy, tapos paria. Mm. Grabe. Mm. Tilapia kakabsat. Ay nako. Mm-hmm. Panalo. Mm. Itong tilapia kakabsat, <clears throat> fresh. Buhay nung nabili ko. Ah. Oh, ang taba ng tiyan niya kakabsat, oh. Grabe, oh. Games and George. Mm. Mm. Kain tayo saging. Himagas tayo. Dessert. Mm. Tamis. One more time. Lord, maraming maraming salamat ulit po dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Iwas niyo po sila sa tukso. Lagi niyo po silang bibigyan ng lakas upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila. At makakapiling na po nila ang kanilang pamilya. Maraming salamat.